Ito na naman ulit sa aking another video sa piano tutorial. So sa video pala na to ay tuturo ko sa inyo yung kanta itong Hari sa Himaya by MJ Flores TV. So kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, so ako pala si Vincent Yap. So ngayon kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, so mag-subscribe na kayo para sa next video ay laging updated kayo sa ating piano tutorial video. So at mag-comment din kayo kung meron kayo i-request sa kanta. So ito siya, itong kanta na ito ay Hari sa Himaya, gawa ito ng MJ Flores TV. So ngayon ay tuturo ko sa inyo lahat. So umpisahan muna natin sa intro. So itong kanyang intro. So ipasok ko muna siya. So ito ang kanyang intro. So i-slow ko lang siya. Hindi ko sa isa-isahin pero i-slow ko lang siya. So ito siya. Ito siya. Ito yung chords. So ulitin natin siya. Ito siya. Ayan. So ito kanyang normal speed. Ito siya. So ito ang kanyang intro. So dito na tayo sa verse 1. So ito ang verse 1 niya. Kinsa man kung ang imong higugmaon, Bayran, gawas nun og ibago mo. So ito yung kayang chords. Ito siya, G, A, D, tapos G. So ulit ka sa G, A, D, G. So yun lang po yung kanyang chords sa verse 1. So ulitin natin yung kanyang pagkanta. Sama ko nga imong gigmao, gibayran, gawas nun og gibago mo. Dili man ang kamatayon mo. So ito ko yung pre-chorus. B, G, itong kanyang chorus, B, G, B, A. So ito siya. Dili hitugnan ang kamatayon mo, dili kapugnan, isugid ang ngalan mo. So yan siya. So yan lang kanyang pre-chorus. So dito na tayo sa chorus. Ito siya. Hari ka sa himaya, hari kang way susama, sangyaw ang pagbalik, kay hadol na, hadol na. Ito kayang chorus, D, B minor, G, E minor, at saka A. So yan lang siya. So ulitin natin yung chorus. Hari ka sa himaya, hari kang way susama, isangyaw iyong pagbalik, hadol na, hadol na. So two times Ulit-ulit. So pagkatapos ng 2 times ay babalik ka ulit sa verse. So katapos nung baba ulit ka sa verse, tapos pre-chorus, tapos ulit ka na sa chorus. So pagkatapos ng kalawang ng chorus ay dito na tayo sa interlude, papasok sa bridge. So ito ang kaya pagkatapos eh. So kanta muna natin ang last ng chorus. So kay hadool na, hadool na. So ito kayang chords. Ito nga yung chords: D, E minor, F sharp, at saka G. Yan lang siya. So dito ang isang kamay natin dito, ito siya. Yan lang siya. Ito lang yan. So ito lang ang kanya. Ito siya. Yan lang. Para mas nice siya, yun ang gamitin nyo. So ngayon, papasok na tayo sa bridge. So, ito siya. So pagkatapos nung ang paulit-ulit pala sa interlude ay 2 times siya paulit-ulit para makapasok tayo sa bridge. So pasok natin yung pang last sa interlude para papasok tayo sa bridge. Tuwi ang Diyos, maluwas ka, maluwas ka, imong pamilya. So ang chords lang sa bridge ay kagaya lang din sa interlude kanina. So kantahan natin siya. Tuwi ang Diyos, maluwas ka, maluwas ka, ug imong pamilya. Tuwi ang Diyos, maluwas ka, maluwas ka, ug imong pamilya. So ang paulit-ulit pala sa bridge ay 7 times siya paulit-ulit. So pagkatapos ng 7 times ay ulit ka rin sa chorus. So try natin sa last na sa bridge. So ito siya. Tuwi ang Diyos, maluwas ka, maluwas ka, imong pamilya. Ito siya. Maluwas ug imong pamilya. Hari ka sa himaya.
Hari kang way susama, sangyaw ibay, kadol na, kadol na. So, ulit-ulit pala sa chorus ay 3 times siya, ulit-ulit. So, pagkatapos ng 3 times, ulit ka na naman din sa bridge. Tapos, pagkatapos nun, yun na siya, tama na, sa bridge na siya pupundo. So, salamat sa inyong panonood ngayon guys. So, sana meron kayong natutunan sa video na ito. So, kung meron kayong natutunan, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-like and share. At kung mag-comment kayo, kung meron kayong request na kanta para sa video, ay gagawa natin ito na tutorial. So, salamat sa inyong panonood guys. So, see you to the next video. Goodbye!